Sa gitna ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umanoy lavish lifestyle ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldico. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G-150 na nagkakahalaga ng up to 8 million dollars ang isang G550 na posibleng umabot sa $35 million o 2.6 billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldico naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinaparegister na ng kanyang Mitsubishi Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G350 na may halagang 36 million dollars. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Ko na si Michael Ellis Meron din umano'ng five luxury bell choppers ang Mitsubishi Aviation na ginagamit para ihatid.